Magandang gabi po. Ngayon ang ating pag-uusapan ay ang mga kwento sa Biblia na mas maiintindihan sa konteksto ng kasaysayan. Ang ating pong layunin ng mga pag-aaral, maunawaan ang ilang kwentong biblikal batay sa konteksto ng kasaysayan. Matuklasan kung paano nagiging mas makabuluhan ang salita ng Diyos kapag alam natin ang pinagmumulan nito at mailapat ang mga aral sa ating buhay at sa lipunan ngayon. Ang mabuting Samaritano. Alam naman natin na tumulong ang isang Samaritano sa isang Hudyong sugatan kahit magkaaway ang kanilang mga lahi. Noong panahon ni Jesus, may matinding alitan sa pagitan ng mga Hudyo at ng mga Samaritano dahil sa pagkakaiba ng pananampalataya at pinagmulan. Kaya, ang pagpili ni Jesus ng Samaritano bilang mabuting halimbawa ay isang radikal na mensahe laban sa diskriminasyon at pagtatangi. Sa kasaysayan, ang kwentong ito ay isang revolusyonaryong aral ng pag-ibig at awa na lumalampas sa lahi at relihiyon. Mahalagang tanungin natin ang ating mga sarili. Paano ko pinapakita ang pagiging mabuting Samaritano sa mga taong iba sa akin? Si Abraham na handa niyang ialay si Isaac. Inutusan ng Diyos si Abraham na ialay ang kanyang anak na si Isaac. Sa mga kulturang Kanyanita noong panahong iyon, karaniwang ang paghahandog ng bata o anak sa mga Diyos bilang tanda ng debosyon. Ngunit ang Diyos ni Abraham ay tumigil sa ganitong uri ng sakripisyo at nagbigay ng tupa bilang kapalit. Ang pinapakita ng kasaysayan na ito ang pagbabago ng pananampalataya mula sa karahasan tungo sa awa. Isang makasaysayang pagtalikod sa tradisyong pag-aalay ng tao. Mahalagang tanungin ang ating mga sarili, anong bahagi ng aking buhay ang tinatawagan ng Diyos na ialay ko sa Kanya? Si Ruth at si Naomi. Sinamahan ni Ruth ang kanyang biyanang si Naomi pabalik sa Bethlehem at nagsabi, "Kung saan ka pupunta, doon ako pupunta." Si Ruth ay isang Moabita na ayon sa batas ng Israel, ipinagbabawal ang pakikisama sa mga Moabita. Kaya, ang kanyang katapatan at pagtanggap sa pananampalatayang Hudyo ay isang hakbang ng pananampalataya at integrasyon.
Sa panahong makabayan at sarado ang lipunan, ang kwento ni Ruth ay makasaysayang pahayag ng inklusyon at katapatan. Mahalagang tanungin natin ang ating mga sarili. Paano ko pinahalagahan ang katapatan at kabutihan ng iba kahit iba sila sa akin? Ang babaeng hinuli sa pangangalunya. Sinabi ni Jesus, ang sinumang walang kasalanan ang unang bumato. Ayon sa batas ni Moises, ang pangangalunya ay parurusahan ng kamatayan sa pamamagitan ng pagbato. Ngunit sa panahon ni Jesus, ginagamit ito ng mga eskriba at pariseyo upang subukin at bitagin siya sa batas. Sa kasaysayan, ipinakita ni Jesus ang pagbabago mula sa legalismo tungo sa awa at itinaas ang dangal ng kababaihan sa kulturang patriarkal. Tanungin po natin ang ating mga sarili. Ako ba ay gaya ng mga tao sa paligid, mabilis manghusga, mabagal umunawa? Ang panawagan sa disipulo. Iniwan nina Pedro at Andres ang kanilang mga lambat at sumunod kay Jesus. Sa lipunan ng Galilea, ang mga mangingisda ay kabilang sa mabababang antas ng lipunan. Ang pagtawag ni Jesus sa kanila ay isang paghahamon sa sosyal na hierarkiya. Ang mga karaniwang tao ang magiging leader ng pananampalataya. Ang aksyon nilang iniwan ang hanap buhay ay revolusyonaryong tanda ng tiwala at pagtalikod sa materialismo sa lipunan ng Roma. Tanungin po natin ang ating mga sarili. Ako ba ay handang tawagin at gamitin ng Diyos kahit sa aking pagiging simple? Ang pagpasok ni Jesus sa Jerusalem. Pumasok si Jesus sa Jerusalem sakay ng asno. Ang mga hari sa Roma ay pumapasok sakay ng kabayo, simbolo ng kapangyarihan. Ngunit, pinili ni Jesus ang asno, simbolo ng kapayapaan, ayon sa propesiya ni Zacarias. Ang kilos na ito ay politikal. Pahayag na laban sa marahas na pamumuno at patunay na ang kanyang kaharian ay hindi sa karahasan, kundi sa kababaang loob. Mahalaga ding itanong natin sa ating mga sarili, ano ang itsura ng kapayapaan na dala ko sa aking komunidad?
At kung ating ibubuod, ang kasaysayan ay ilaw upang maunawaan natin ang salita ng Diyos. At ang ating dasal, Panginoon, turuan mo kaming makita ka sa mga pahina ng kasaysayan at sa bawat yugto ng aming buhay. Isa pong mapagpalang gabi sa ating lahat at nawa ay patuloy tayong pagpalain ng ating poong lumikha sa ating paglalakbay, sa ating buhay, pananampalataya.